Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya wal mursalin Nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in wa amma ba'd. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh sa atong mga listeners nga mo Muslim o sa atong mga tigpaminaw nga dili Muslim. Maayong hapon kaninyong tanan o hinaot ang kalinaw man kaninyo. Welcome sa programang Al Islam na mabati sa adlawng Lunes hangtod sa Biyernes alas kwatro y medya sa hapon diri sa D X U M Radyo Ukay eight one nine uh, A M band.
Assalamualaikum.
Uh, alhamdulillah, bago ni abot atong isuon si uh, Muhajir Saniel. Ug uh, bro, um, oh, padibay sa ka inshallah.
Oh. <laughs> Na late ko kay kaya ang akong sakyan ba langay kayo nya oras.
Mm. Oo, lang ayo, ano lagi lagi. Pero alhamdulillah naka naka pa nakapas pa ka inshallah.
Oh, natay. Oh. Oh, kay nitabamang ko sa alanga.
<laughs> Alhamdulillah, oo.
Maka <laughs>
<laughs> Mura nga ni kamo.
Sige lagi ko ingon naot na timing yun.
Na.
Ah. Murag timing yun.
Alhamdulillah.
Okay. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa a'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla wa man yudlil fala hadiyala abad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ug maayong hapon kaninyong tanan nga tagapaminaw namo karon adlaw, murag short lang atong oras. thirty minutos lang tanon, bro, no?
Mm. Inshallah.
So, kumusta kamo diha tanan nga tagapaminaw sila Suay Babibon sa uh, kining Lucy, si Bro Mansur sa Cabantian, so, o asa man ni si Amor Ramino man siguro karon dito sa uh, Iligan, si Brother Juaher diha sa uh, kining Waan, si Sadat Ilian katong gwardiya na kauban nato sa pagtuo.
Terus. Mm. Mm, inshallah. Mm. Mm, alhamdulillah. Mm.
Ug nakalimot ko pag-agi kay ano, Brother Ivor, the blind swords, ah, the blind masyor.
Ah, oo. Mm.
Dali-dali manggod ko.
Mm.
Ug ang iyang asawa, kumusta na diha?
Og si Abdullah Palermo og ngadto sab kay Dato Mac Dilangganing. O murag naka kuang ka na sa imong preparasyon ka na imong topic, bro.
Oh, before mo ta magsugod bro, nga ipahibalo na sa tanan kay ang ang Nurul Huda Islamic Learning and Care Center is abril siya gikan sa Lunes hangtod sa Domingo.
Akong ihatag. Mm.
So kani siya, kani nga Islamic Center, ka Da'wah Center na siya. Tapos naa siya um, madrasa gyud siya, gusto mo tuon ng Quran, Arabic, madto na mo dito, inshallah.
Oh, madrasa. Quran reading.
Mm, Quran reading. Mm. Sa unsa sa unsa nga kuan, sa unsa nga edad nimo, mm, Islamic studies tanan.
Oh. Islamic Studies. Naa tanan madrasa basta ingon madrasa, ah, naa tanan ng eskwela sa Islamic Studies.
Mm. Oh. Mm. Ugat, mm. O galang din la bro, taga ano, taga Bernes na na siya khutba o kanang Salatul Jumu'ah. So meaning uh, at the same time masjid siya.
Mm. Masjid na. Oh, kay di mo pwede eskwelahan lang wala masjid.
Mm, mm, alhamdulillah. Oo, <laughs> na.
<laughs> Mas importante ito.
Alhamdulillah. Oh.
<laughs> Ang masjid.
Mm. Nya ang mga panda, ang ilang mga staff diya, mga alim, makasaligan yun, mga graduate, uh, graduate Sharia.
Okay, mga ustads na nga gikan sa Hamis o graduate po na sa Sharia law.
Mm. Oh. Oh, Sharia, oh. Alhamdulillah.
Sharia law, ah, mga balaod na sa Islamic na balaod.
Meaning, oh, meaning kasaligan yun.
Mm.
Mm, alhamdulillah.
Apil na ang kuan diyan, ang pamalaod kining law of the land nato nga sa atong paggobyerno.
Oh. Mm, mm, alhamdulillah.
Mas labaw ba gani, daghan pa gani ng ang balaod sa Sharia law, mas daghan pang na-implement, uh, na naisulat diya nga ipasunod, ipa-implement sa mga manilalang sa Subhanahu wa Ta'ala kaysa kining balaod nato nga kuan zahay na pay sayop niya amindahan pa kato.
Oh. Implementar. Mm. Mm. Atong balaod karon. Mm. I- I-revise na pod.
Oh, kato wala kay sayop.
<laughs> Oo.
Eh perfecto gud ang Subhanahu wa Ta'ala kang gamhanan, labaw gamhanan.
Perfecto. Oh. Oh, ala. Mm. Mm.
Tao ra dili perfecto, pero na tao daw perfecto isa.
Uh, ang pangalan ng perfecto.
Pero pangalan lang to.
<laughs> Subhanallah.
<laughs>
<laughs> Kay may mo perfecto gyud siya.
Pangalan lang dito.
<laughs> Oh, bahala kung palpak siya, perfecto gyud mo siya. <laughs> Subhanallah.
<laughs> Sa pangalan.
Oo. Ug karon bro, ako nga naandam karon katong hadith ni um, Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inyong paghimuslan ang lima ka butang sa di pa moabot ang lima ka butang. Unsa ni niya? Ang inyong pagkabatan-on bago moabot ang inyong pagka-idaron.
Pagkaedad.
Oo. Ang in, oh, ang inyong kaduha, ang inyong maayong panglawas bago moabot inyong pagkamasakiton.
Sa oh, pagkaluya.
O pagaluya, oh, something uh, oh, aging, oh, something, bahala na pa yung di tanan bro, kay na mga bataan karon masakiton.
Sa ato pa, aging na.
Di ba? Oh, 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 oh.
Ah, tama, tama. Kay Destiny sa ala, bata ka pa ah.
Mm. Oh. Mm.
Tiwasan gid ka.
Oh. Ang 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 katulo ani bro, imuhang bahandi sa di maabot imong pagkakabos.
<laughs> hmm.
Mm.
Maka pamahagi ka na sa grasya ang gihatag sa Subhanahu wa Ta'ala sa uban pod nang minahanglan og grasya.
Mm. Oh. Mm. Mm. Oh.
Mao na diya ang ang tama nga paggamit sa kayamanan.
Mm. Oh. Mm. Ang ikaapat ani bro, ang imuhang uh, libreng oras sa di maabot ang panahon nga wa na kay wala wa kay bante.
Wala kay oras.
Busy na kay ka.
Okay. Kuang ka na, uh, vulnerable ka na, bu- uh, bunog ka na, di ka nakabangon.
<laughs> Kumbaga <laughs> wow.
<laughs>
Muna siya nga mana ana ko sa oh, may pagsauna pa ko ni kuan diho ko pero busy na kay ko karon.
Di ka nakasulti. <laughs> Oo. Oo.
Oh. Eh, oh.
Kana pang maningkamot ka, di ka nakasulti, wala na, it's too late.
Og kaning kalima bro, mo ning pinakagrabe. Ang imong kinabuhi sa di maabot imong kamatayon.
Hmm.
Muna siya oh. Sa, sa atong unahon ning ka, ka, una kani imong uh, pagkabata nun bago maabot imong pagkaidaron.
Mao na diya.
So meaning kaning mga batanon karon no. Uh, di man ta ingon nga mo kuan sila nga ilang gibuhat di maayo o kay naman bigay mo mo batanon nga ni maayo. Meaning sa ingon si Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga kay Muslim pa pagkabatanon nimo sa di maabot pagkaidaron, no? Kay example, ikaw batanon ka, kay Muslim imong kusog nimo kay ang batanon gud ay kusog.
Hmm.
Nya nay kusog, nay oras pod, no? Nay kusog tapos napa sa saktong kumbaga urag ilang kasing-kasing ba nag-oras-oras ba?
Ay mong pasabot nga anak ka sa sa imong prime time nimo, sa imong panahon.
Oh. Mm. Prime, oh. Oh. So, something uh, bahala pag ibon sa imong edad, basta something uh, able pa ka.
Hmm.
Oh, sama ni uh, Brad Muhajir, oh, able pa kayo.
<laughs>
<laughs> Di ba? Oh, active sa Da'wah, no? Iya gi pa yung muslan ang iyang pagkabatanon. Alhamdulillah. <laughs> Oh.
Pero sa tinuod lang dili na tabatanon. <laughs>
Oh. Bro, ang imong ang ang bro, abilidad batanon gyapon, di malima pag ang basketball gani.
Oo. Oo.
<laughs>
Ang kuan, kini man gud ang tao, ang edad nagadagan sa matigulang ang edad, pero ang imong physical kung kuan ka, kining aktibo, wala kay stress, wala kay pressure, murag mupantay ka pa sa mo musabay ka pa ng mga batanon ron.
Mm. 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 Oh. Lupigon mo ba gani? Oh.
<laughs> Ah, oo, kay ang uban na nga mga baldado diya nga mga batan unta kaysa ikumpara nimo atong idaran na nga kondisyon, lupigan gyud.
<laughs> Oh. Oh. Mm. Oh. Oo. Oo. Oo, lupig. Muna nga kani mong youth man gud bro, di mo nga imong edad bro, kanang misimig imuhang kanang kuan pa ba ka, bro, sa English na vigor pa ka ba?
Nani. Hmm.
Kanang uh, kuan pa kanang robust pa ka ba? Maka, makabuhat pa ka sa butang nga angay buhaton. So meaning, oo, oo, mm, oo.
Vigorous pa imong kuan pamati. Hmm.
So meaning, himos lang din kay sa Prophet Muhammad sallam nga ito himos lang ni kay kani nga butang kay mulipas ni siya.
Oo, kay malaya gyapon sa mata sa dahon.
Mm. Mm. Mm.
Pero bitawng dahon nga Gi tugyan sa ala di man na mahulog dili niya tugutan na mahulog, ha?
Mm. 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 Mm.
Dahon na na wala kinabuhi. <laughs> Naglaya.
Sama sa bro, ang mutana ko sa bro nga ikaw taga-dagang experience sa kinabuhi.
Hmm.
Pila ka buok batan-on dikit ani mo nga batan-on gyapon. Wa mo siguro no?
Wala. <laughs> Kay tinuod lang karon ha.
<laughs>
Muadto ko og mall. Wala gyud makitang mga dati na akong mga amigo para sa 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 unang batanon pa ko mga barkada karon wala na ko'y makita.
Oo. Oo.
Puros na batanon.
Oo.
Pag na ako'y makita nga nga murag ka kuan ako sa panahon sa naga is, is, eskwela pa ko.
Mm. Mm.
Tanaw na ako sa ano, tigulang naman siya.
Mm.
Murag murag layo na kaysa sa ako aba.
Oo.
<laughs>
Kumbaga, ikaw batan-on pa kay kasi wala. <laughs>
Ang una-una raman akong batanon pod.
Oo. Oo. Mo ba na sa kaduha bro? Yang ipahimuslan imuhang maayong lawas bago moabot imong pagkamasakiton.
<laughs> Hmm. Pagkaluya.
Mm, pagkaluya.
Luya na ka.
Mm, so sa, uh, sama sa tuwa karon ako nga makakonsider akong kaugalingon niya siyempre medyo maayo pang lawas nako. Ako ni pahimuslan kay wa ta kabalo anytime.
Oo, tinuod na.
Oh, pwede ko sa tuwa sa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tinuod na kay tulo ra daw nakabutang ang sa destiny nato ba sa atong kinabuhi nga di nato matagna bisag kinsa wala nakatagna kanus a asa ug unsa.
Mm. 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 Oh. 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 Mm. Oh. Unsa oh.
Unsa hinungdan sa kamatayon wala ka kabalo, wala ay nakabalo na.
<laughs> Oh. Oh. Asa dapit? Oh.
Asa ka mamatay, wala gyapon nakabalo na.
Oh. Oh.
Kanus a ka mamatay, wa pagyapoy nakabalo na.
Oh, kana wa gyud. Oh. Oh, mao nga.
Bisag kinsang maayo ang mananagna kawas sa katong si Allah kay siya may maghimuan o kadar destiny.
Oh, ang Allah Subhanahu wa Ta'ala na. Oh. Oh. Kadar nimo. Oh. Mm. Una nga kita kay maabot ang panahon mo ba isa pag masakito na ta, maana ta, may pagsauna oh.
Hmm.
Ah, siko adto masjid.
Hmm.
May pagsauna daawa ko. Karon gusto na nako, di na ko kaya. No? Something nga magmahay na lang ka. Mo na nga uh,
Adto ka na lang sa kuan. Sa bagay, pwede man ka magsala sa higdaanan bisag naghigda ka pa.
mm, mm, mm.
Pwede ka magkuan, magampo.
Pero mga pwede, pwede bro. Actually kining mga kaning pagkatigulangon nimo tanan kuan na siya kana pwede man pero ang sulti sa ala sa Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam nga pahimuslan nimo.
Hmm. Mas maayo tong naghimos lang yun nimo.
Mm, pahimuslan. Oo, oo, oo. Kay nga naman kita tanan padulong diha eh.
Kay hmm. Daghan sad maka sabilano na tong uy si kuan kuan biya to sa panahon pa niya ana, ah, bilib ko tong tawhana ana.
Mm. Oo, mm. Mm. Oo, oo. Oo, oo.
So nahimos lang nimo ang panahon nga nakaserbisyo ka sa isig kaingon ngadto sa ilang panginahanglanon.
Oo. Oo.
Oh, mao na ang <clears throat> gipasabot diya sa
Kay kay kan abi ang mga masakiton karon? Kani adto himsog sila.
mm.
Hmm. Muna nga siguro silang panghuna-huna may pagsauna gibuhat na ko may buhat nga daghan ko mahimo karon medyo nga alanganin ako.
Oh.
Medyo ningon sila nga gusto unta ko di, di mabuhat kay di, di makaya sa lawas.
Naulay na.
Walay na. Ikaw uh, tulo ani bro, imuhang bahandi sa di mohabot imong pagkapobrehon.
Mm.
Kay kani mang oh kuwadon nimo.
Pagkawadon na.
Kay kani mga dato karon bro, di na handahan to.
Dili.
Dili oh.
Kana sila kano dili ka daghan kog makadungog ana nga kuan na ni ayo ang kabutang, labi na mga skilled worker na ayo ang maayo ang kita pag maingon dili ko mo ingani og dili ko kuya mo diskarte, mali na nga sugilanon.
Oh, oh, mm. Oh. Oh. Oo. Mugre iyang kan sa ka arrogante ra kayo.
Oh, sa ato pa mas tigas ka pas Ginoo dai nga ang Ginoo naghatag sa imo ng swerte.
Oh. Oo, mo. Mm. Mm.
Gigamit nimo.
Mm. Oo.
Nya moingon siya nga kuya ko mo diskarte.
Oo.
Di ang Ginoo ang nagdiskarte ato para kuan.
Murag na uban pa nga, oh. Uban pa kani tanan paningkamot ta ako ni, way ni tabang sa kuha.
Oh.
Ako ani tanan.
Hmm.
Oo.
Dili to maayo panultihon nga ako ako nga gihimo raman tag sa labaw makagagahom nga gitagaan lang tag swerte.
Oo. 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 Mm. Oo.
Katong uban unta nga dapat mudato katong kugihan, labi na itong mga kargador, perting kugihanan na nila.
Mm. Oo, kugi lang, grabe oh.
Hangtod gabi makita nimo diya sa kuan, palengke ana diya.
Oo. Mm.
Grabing simot-simot.
Mm.
Pero pobre sila.
Oh, wala abtig ka ng kumbaga urag uh, grasya.
Wala swerte.
Oo, sila.
Kaya gitagaan og swerte, pipila lang na nga gitagaan sa labaw makagagahom og swerte nga dapat gamiton nimo, dili kay ipaghilambog pa, nagko ang pagmasya na lugar, mga haram, ah, Allahu Akbar.
Mm. Mm. Mahilambog ka. Oo. Oo. Oo, subhanallah. Oh.
<laughs>
Muna nga ikaw sa ikaw nga panahon sa mong kapobrehon kani adto adunahan ka, ingon ka may pagsauna oh, nagsadaka ko.
hmm. Oh.
May pasauna nag uh, kumbaga nagtabang sa da'wah.
Hmm.
May pasauna anak puro na lang may pa may may pa unta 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 na lang.
Puros unta.
Unta na lang tanan. <laughs> Wa naman. Una na lang. Kumbaga puro puro niyat na lang ba?
<laughs> Oh.
Hmm, ka wala kan grata man di nga naman. Kaysa una magud nga iyang bahandi na pa diha. Napa siya kamot. Iyang huna-huna niliso. Puros ka kanang ka kalibutan tanang butang.
Kalibutanon anang dunya.
Mm. Mm. Mm.
Dunya ngiyang kuan.
Kay kanila bang kuan bro sa ato sa Islam ato ang uh, doktrina nato. Pati ka na imuhang pagka-adunahan, usa ka pagsulay na.
Oh.
Pagsulay na.
Tanan manggod atong dili takaingon nga kung ang uban ng mga ignorante ng away kay balo.
Mm, mm, mm. Mm, mm.
Moingon dimalas, walay dimalas nga kuan.
Mm. Mm.
Kundi ang ginaingon ninyo nga dimalas nila, ang Allah subhanahu wa ta'ala ang naghatag ng pagsuway kung naa ka sa kalisod.
Mm. Mm. Mm.
Ang naa sa ka hayahay, pagsuway gyapon na.
Oh, parehas.
Pareha na siya pagsuway.
Oh, oh.
Gikumpara na diya, ug asa nimo nagamiton pag-ayo ang imong paghayahay ug ang imong pagsuway pud nga nakas kalisod, kinahanglan naka-hinumdum ka sa subhanahu wa ta'ala nga diya makasangpit ka sa iya, nga diya makahaampo ka sa iya aron matagaan ka og kuan haruhay na kuan maka-relieve ang imong pagka uh, kanang kalisod.
Mm. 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 Oh. Mm. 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 Oo, oo. Mm. Mm.
Ang kanapod ang nasa hayahay, kinahanglan ayuhon nila pagkahayahay kay may tsansa sila kapakatabang og mga kinahanglan og tabang.
Mm. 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 Kitagaan sila kon sa Allah, kumbaga kumbaga kakayahan na matabang o.
Chance. Oo, nga makatabang. Pero wa man sila maghuna-huna, kuwaon balik ko na sa ala di mura kag ilaga karon nga pobre pa sa ilaga ginaingon.
Mm. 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 Mo <laughs> ang ang problema na ang problema na bro kanang gikan ka sa adunahan bitaw nya mo down ta galit.
<laughs> Kung maabot ang panahon. Ah,
Luoy ka ba kanang kumbaga ang mga tao sa imo ang tan-aw bitaw ubusa.
mo moingon pa matod pa sa gaba na na.
<laughs> Subhanallah. Luoy tinuod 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 oo.
<laughs> Gaba na na kaysa una, maldito na.
Oh. Oh. Labi na katong nasuya si mo sa una.
<laughs> Oh.
Nya karon.
Alam mo na to mingon. Tatanawa.
Oh.
Didulot ka gilang gaba.
<laughs> Subhanallah. Ug kani bro, ang kaupat, imuhang libreng oras nga sa di pa ka mabisi sa kinabuhi.
<laughs> Oh.
Oh, uh, sama aning kuan, sama ani sa sa ato karon, di ba?
Hmm.
Bata ka balo, ugma, sunod ugma. Tagaan kang something nga trabaho nga or something nga mabisi tag maayo. Di nang ta makadawa.
Hmm.
Muna nga kani atong buhat karon bro, di ba tang uh, atong gipadako atong sarili, atong giataas atong bangko.
Hmm.
Meaning ato lang gibuhat atong ipahimuslan lang. Kay wala ta kabalo nga ugma, sunod ugma o sunod bulan, sunod tuig.
Oh.
Di na ta makadaawa kung naman. Uh, kadawa inani ba minimum di man o dawa.
Oh.
Pero ming kadawa nga inani ba nga medyo makahatag ang panahon, wa ta kabalo, di ba?
Hmm.
Muning mm, mm, mm.
Okay, kaning atong dawa nga niya ta diri nagpundo.
Oh.
Layo man abtan kay nata sa on the air.
Oo. Oo, on air pa niya.
O bisan asa ning sulok daghan madungog og i-tune in nila sa istasyon po.
Sa internet pa. Oo. Mm. Mm. Mm.
Pero kung dili i-tune in, di po madungog.
Oo. <laughs> Patay mahimo na.
<laughs> Wala tay mahimo na kay dili man sila gusto.
<laughs> Oo. Mm.
Di man sila gusto maminaw og maayong balita.
Oo. Oo.
Kaya ginabalita raman nato diri katong sama ni ano, Jesus Christ, the Evangel.
Okay Maayo na. Oo.
Mao nang gitawag ang maayong balita, Evangel.
Oo. Mm. Mm.
Gisa, gisangyaw niya ngadto sa mga ignorante, labi na mga ignorante nga kuan.
Oo. Mm.
Karon dawato nila di Maayo kung dili, uh, magbahay sila kay maabot na pod ang oras nga maayo pa tong sa una ko da, ana, <laughs> basol.
Oh. Ah, sila. Oh, sila na po din mahal. Oh, at least kato kita bro, ato lang ipamulusulan.
Oh.
Kay wala kabalo nga anytime nga atong kadar na to, ipakanaos ala sa subhanahu wa ta'ala nga dara kataman.
Mm.
Ah, mo atin himo, di ba? Tao ra man ta namatay ako baga gihimo ta sa Allah subhanahu wa ta'ala nga adunay kanang sa kapasidad og o kan
Kapasidad nga nga gihalang dapit imong kapasidad.
mm, murag weakness kini.
Oh.
Taga atang weakness, di ba? Oh.
Kuan ang <clears throat> gipakatao gyud ta og kanunay na sa atong uh, progeny kanang ginaingon nga mo incline ang tao, mo incline gyud og magkamali.
Mm. Mm. Oo, oo, tinuod. Oo.
Kay ingon gani nga kuan tungod na sa Allah Subhanahu wa ta'ala nga gi gidesign gyud na sa tao ang nga magsayop kina dili siya pwede ma-perfect, di man siya Ginoo.
Mm. Oo, oo. Mm. Muna nga sa atong sala bro. Permit ako.
Ano yung ginaingon nga katong uh, smart people do dumb things because they are uh, kanang tawag gani kanang uh, masayop nga dili perfect.
Mm. Oo. Oo. Mm.
Makahimo gyud og mga dautan na kuan, mga smart people na tungod kay naa diha ang gibutang sa kuan sa ato ang naa na sa atong innate ba sa pagkatao nato, dala na na ang ingon nga magsayop kita.
Mm, mm, mm. Okay. Oo, muna nga. Oo. Mm. Kumbaga,
Kay og dili ta masayop, powerful na ta, supernatural, mura na ta Ginoo pod.
kay, oh. Sama si kasulti nimo ganyan bro, ang perfecto pangalan na siya.
Oh. <laughs>
<laughs> Ah.
Perfecto lang tas pangalan, dili sa gawa.
Oo, mo sa. Mm. Puro kani kalima bro, mo ni pinakadlok. Pay Muslim kinabuhi sa di pa maabot imong kamatayon.
<laughs> Oh, kana ang kuan.
Di ba? Oh? Oh. Kumbaga, og ako nakapan bro, bro advice ba to or something uh, kumbaga pag uh, asa ayaw buhi ang sala ninyo, ang pagsala ba, ayaw buhi ngano man kay daghan kaayo na sa lubnganan karon nga nahinaot nga mabuhi sila balik para magsala sila.
Mm.
Nga mo na nga ato pa mo sa atong kinabuhi sa pagtang ibada, may buhat, uh, magbinaayo ta sa atong uh, isa ka tao, magsala ta pirmi kang atong tumanon dyan na five times sa daily prayer, ug makapanahon ka magtahajjud something ana mga something uh, ato pinikamutan atong uh, atong kinabuhi.
Mm. Kanang kanang gisulti diya kog law man na, ang pasabutan na kanang wala gani kabalo, kanang ignorante sa mga balaod sa mga labaw gamanan.
Mm. Oh. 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 Mm.
Libog sila ana ug unsa na ang paghubad ana.
Mm.
Ang pasabot ana kay bisa kaning pangutan ang ganing kadaghanan ng pangutan nganong gilalang kas Ginoo.
Mm. Mm. Oo. Mm.
Daghan di makatubag kanang tubag na insakto ba?
Oo. Oo. Oo.
Ma, uh, ibase nato dito sa nabasa nato sa Quran nga nganong gilalang kita, dili lang kay kita katawhan, tanan katong bisa katong yawa, gilalang to atong angels, aron lang worship nato ang naglalang sa tuwa.
Mm. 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 Pati jin. Oh, mga jin. Mm. Mm. Oo.
Mao nang ang ang tubag yun nga nganong gilalang ka sa Ginoo.
Mm. Kaya ang sa Quran gibutang nga makalakdu jinna wal insa illa liya'budun.
Hmm. Hmm.
Di ko yinaw ang jin at ang tao, liban na lang ako sambahin.
Para lang mag-ampo ng ilang kuan.
Mm, oo.
Kay kita ulipon ta tanan nga gikuan.
Kaya sabutan po sa Quran, kullu nafsin dha'iqatul maut. Lahat na may buhay ay makakalasap ng kamatayan.
Hmm.
Hmm, wala may kuan karon nga nabay tao bro nga nailan mo nga siguro one thousand years buhi pagyapon. Wala mo siguro.
one hundred gani murag kapila lang ko kadungog ng one hundred nga niabot og one hundred.
<laughs> Wala oh. Oo, oo, oo. Mm. Kay kar um, karon gani bro sa gobyerno ug naa maabot sa one hundred tagaan ka kwarta sa gobyerno.
Pero
Ngunit talaga sara kayo na. <laughs>
agsara na. Isa pod kapuya na ana ay.
Ang kapoy na eh.
Kinsa pa man ang imong kasabay ana sa imong panahon, wala na.
Wala. O wala na kay kadungan.
Oo.
Mm, mm.
Pero kung kanang edad nimo gigamit nimo na sa kuan, makasabay ka pa sa mga batanon.
Mm. Oo. Meaning bro, ang atong kinabuhi is gihulman lang sa Allah subhanahu wa ta'ala.
Hmm.
Gi gi oh, gihulman nato sa Mm.
Mulabay lang daw. Mulabay lang daw ta diri aning kalibutan kay ang kalibutan nga gi tungtungan nato pagsuway man gyapon ni sa tuwa kay naa diha ang mga fitna.
Okay, oh. Oo. Mm. Mm. Tanang kanang fitna, grabe na.
Isa na.
Mm.
Mm, isa na pagsuway na, fitna is pagsuway gyapon na.
Okay.
Gisuwayan ka ug asa ka kutob.
Mm. Sa amin ni karon bro, nata diri sa sasyon karon, paggawas mo suportahan di ang nahan, wala fitna na.
Oo.
Oh, di ba?
Kailangan ka na makita diyang mga naiwan dili angayan.
Oh. Oo, di maayo.
Nya.
Oh.
<laughs>
Napayuban maglagot ka mo tan-aw. <laughs>
Oo. So, musunod na ang kuan. Ang hunghong sayaw kay pag maglagot ang tao, evil na eh.
Oh. Oo.
Musunod na lang ang hunghong sayaw.
Oo.
Nalagot kay nang tawanan na, tanawa ragot na.
Oo. Oo. Labi na something uh, napag-isapot pa daan.
<laughs> Oo.
Wala na human.
<laughs> Labi nag kay problema.
<laughs> Oo.
Nasagirang ka lang tong itrosad na bulay og di maglagot yun ka.
Oo. Oo. <laughs> Ikaw yung, yung, yung garbo, tandok ba?
Oo.
Oo.
Sa, oh, sagyaran ka ba?
Oo.
Labi nag Hubog. Sabi na hubog.
Oh, oh, kana oh, kana hubog makalagot yun na.
Lagot yun na kayo kay nga hubog-hubog man ka. Nga naaman ta diri sa may magnaka sa inyong balay.
Oh. Oh. For something ay mo mga
Mao na pasabot ana bro kanang last nga uh, mintras ko ang himuslan nimo o sa nga di pa maabot mo na pasabot ana maghimo ka og mga buhatanon para sa atong labaw gaw sa Allah subhanahu wa ta'ala.
mm. Mm. Imong kinabuhi. Imong kinabuhi. Mm. Mm. Ala. Oh.
Ihulog nimo imong kuan didto, mag kuan worship ka.
Mm. Kumbaga, imo i-remind ko galingon nga napag diri sa kalibutan.
Oh, kay ang tag-iya sa atong kuan dili kita.
Mm. Mm.
Gigamit lang nato <laughs> diri sa kalibutan.
Kay kabalo.
Pero para unsa? Para mag uh, unsa kanang kanang naga musafir ganito kanang naga para magantos kay daghan mga kakulian kanang pagsuway.
Yung nagalakbay lang. Oh. Mm. Mm. Mo tingin ni oh.
O overcome nimo ana reward ang maabot nimo sa ang uban na reward makita nimo diri sa kalibutan sa imong pag-antos.
Mm.
Ang pinakadakong reward didto sa pagkahuman sa imong pagkamatay, ang tuwa didto nga pinakadakong nga reward nga natigom nimo.
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Allahu Akbar. Kay ingon ni ni uh, kuan bro, ni Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ingon ni nga kita mga tao, mga guraba ta, meaning mga stranger ta ni kita.
Oh, stranger.
Oo. Oh, Kumbaga guraba.
Kuraba. Go.
Oh. Oh, guraba.
Kuraba, kuraba. Hmm.
Oh. Oo.
Stranger ka.
Mm. Mo
Ang <clears throat> ang tawag na kung ikaw ay oh, kung karib.
Mm, mm.
Karib, di ba?
Mm, mm, sa kalayo.
Ako, isa ko kakarib. Yung nangano, ako lay Muslim sa among pamilya.
Mm. Oh, subhanallah.
Si tawag na, karib na.
Oh.
Murag, stranger ka sa ilahang pagtuo, ikaw lay isa.
Oh, oh.
Palibutan kag mga Kristiyano, imo ng pamilya, stranger ka.
Guraba. Mm. Mm. Oo. Mm.
<laughs>
Kumbaga ang ta tanan pamilya gatutok sa mo.
Oh.
<laughs> Katawa na, ano ba? Oh.
Kung, kung nalain ka pa nga, nga nasalta diya, daghang istorya kay Muslim gud ka.
Mm. Mm.
Napay Muslim nga ang madungog nimo sa kining sa mga kuan ang balita nga dautan.
Media, media balita. Oh. Hindi nga kuan ka kanang kumbaga ang tao gatutok sa mo sa tawa na sa nakaon.
Pero dili dili lang makakuha ng pamilya sa kuha kay ako man ang amahan nila.
<laughs> Mm. Oo. <laughs> Kumbaga oo.
<laughs> Isa pud wa man ako sila gi tudloan sa force man kaayuhan.
Oo. Isa po.
So dawat gyapon ko nila.
Alhamdulillah. Oh. Mo na oh.
Kay isa man ko nga naghatag sa ilang kaayuhan, dili man ningon nga nagtudlo sa ilang unsa mga binuang sa diha.
Mm, mm, mm.
Magbinuang gani sila, ako pa masuko.
<laughs> At least nakita na bro nga ang baguhan sa imong kinabuhi. Oh.
Pero nadugangan na.
Mm.
Pero sa sa una, dili ko kuan sa Kristiyano pa ko.
Mm. Mm. Mm.
Ingana gyapon ko nga di ko gusto mga binuang.
Mm. Mm. Mm.
Kay wala kay benefit diha sa binuang imong himuon.
At least nakita nila ang Muslim, wala ka tudlo binuong sa mo.
Um.
Ang problema, ang problema na bro, sa una Kristiyan ka bro, maayo ka. Pag Muslim dautan na ka. <laughs>
Mao na tong <laughs> mao tong may lami.
Kaya sila sa matay mo. Muna.
Nag lain man to, naggunit man tong armas <laughs> mga rebels to.
Oo, oo, oo. Muna kita, taga ito nga kumata ka nang naga sangyaw ta sa mga yung maayong uh, pulong sa Islam.
Mm. Atong evangel.
Oo. Oo, kumbaga da'wah, may dawa da'wah.
Mm.
So um mm, uh, oras na ba bro?
Inviting. Oh.
Wala pa na?
Hapit na ta magsira kay niabot na ta sa atong oras gyud na programa.
Subhanaka Allahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
Waalaikumsalam.
قالت رسلهم أفي الله شك.